Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Protector ng online sabong o E-sabong si Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Itong nabunyag sa pagpapatuloy na Senate hearing sa political killings. Sa pagharap ni NBI Region 7 Director Rennan Augustus Oliva sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ibinunyag nito ang pakikialam ni Teves sa pagsalakay nila sa isang sabungan sa Cebu noong September 16, 2022. Sa naturang raid, dalawang cockpit operators at hindi bababa sa 30 empleyado ng website na goperya.net ang nadakip ng NBI. Ayon kay Oliva, nagtungo ang mambabatas sa kanyang tanggapan sa Cebu City at binantaan na kakasuhan kasabay ng pag-aakusa ng pagnanakaw ng 7 milyong piso sa sabungan. Pero sinabihan din siya ng kongresista na hindi isasama sa kaso kung babaguhin nito ang report at sasabihin na walang E-sabong operation. Plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makipagpulong kay Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian, kaugnay ng kaligtasan ng Pinoy workers sa Taiwan. Kaugnay ito ng komento umano ni Huang sa kapakanan ng mga OFW sa naturang lugar, sa gitna na rin ng tensyon sa pagitan ng mainland China at Taiwan. Naniniwala rin ang Pangulo na maaaring na-misinterpret lang ang sinabi ni Huang o anyay kaso ng lost in translation. Dagdag pa ng Chief Executive na hindi bihasa sa English ang Chinese envoy, kaya maaaring na-misinterpret lang ang pahayag nito. Umani ng batikos ang Chinese ambassador at hiniling din ng ilang senador na ipa-recall ito dahil sa di umano'y babala sa mga OFW. Wala ng extension ang SIM card registration. Sa isang statement, sinabi ng Department of Information and Communications Technology o DICT na naiintindihan nila ang kabi-kabilang panawagan para palawigin ito pero kailangang sundin ang itinatakda ng batas. Maging ang mga telecommunications company ay nagsumite ng position paper sa DICT para magkaroon ng panibagong 120 days ang SIM registration. Magtatapos ang registration sa April 26. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.